Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kung patapangan at paangasan sa paghuhubad ang pag-uusapan, wala nang papantay pa kay Dawn Chang. Binaliw ni Dawn ang mga netizen sa pasabog niya sa Instagram nang mag-post siya ng hubo't hubad. As in wala siyang suot. Makikitang nakadapa si Dawn sa photo habang nagbibilad ng katawan sa araw sa kanyang garden. "In dire need of some in my backyard, with my sustainable tanning bed," sabi ni Dawn. Sa unang tingin akala mo may suot pang skimpy bikini bottom si Dawn. Pero noong i-zoom ko ay makikitang dahon lang ang nakatakip sa biyak ng kanyang puwet. Anong masasabi mo sa balitang ito? Shoutout sa mga top commenter dito sa channel ng Artista PH. Sina Forrest Damascus, EL, Dexter Dem Abasa, Thea Tan, Jay Rahano, Sadboy Pinagtaksilen, June Veer Ramos, Silent Killer, Ivan Ray Visitacion, Andy G, Axios MP, Gary Beerboy, Cabron James, Quadro Alas Fans, Sandatang Lakas, Stan Kakul, Bro Paricoy, Telesporo Jr. Hokoy, Paulo Mien, Pais Kanirapuki, Kenban Shoko Hockey, Guardian Angel, Cyberpunk, Marco, Revilo Pua, Wala Lang, Dong Tangloy Malyari, Glenda Gardoza, Patrick Jr. Cruzada, Von Von, Walter White, George Ums, JDC 0193, Bofa 72 Fubo, Angelito Solo, Antonio Semilia, Dick Tiny, Oreo Oscar, Romeo Vergara, Jess San Juan, John Eric Kahinusayan, Usual Racism, BM Ka Fun Vlogs, Gina Season, at Ronnie Javier.